Okay, next question from Gabriel Lambonao. Sir, dapat bang manyahan agad pagkatapos magpigura o maya-maya pa?
Okay, uh, ang tanong si Sir, ni Sir dito kung dapat ba nating banyahan ng uh, gatas or uh, eggwash ang ating tinapay. Okay sir, depende yan sa inyong ginawang tinapay, ano? Okay, depende yan. Uh, bigyan kita ng uh, rason halimbawa. Halimbawa, tapos nyo nang ginawa. Sa may mga palaman, pwede naman paangatin muna natin, paalsahin muna natin ng konti. Huwag lang talaga nating uh, banyahan na yay alsado na. Dahil may tendency na pag nagalaw yung ating uh, tinapay na ang alsa, na namamatay or lumiliit siya. Kaya wala naman din kaso pag uh, banyahan kaagad natin habang uh, pagkatapos ng figura. Or pwede naman paalsahin muna natin ng konti. Uh, sabihin na natin uh, sa isang oras ninyong paalsa bago isalang, babanya kayo ng mga ten minutes after nyo na figura. Wala naman problema yon. Pagkatapos naman, depende yan ha sa klaseng tinapay, baka lahat, uh, gaya ng star bread, ano. Sa akin naman, sa star bread or buns, dapat lang talaga banyahan kaagad. Banyahan kaagad ang inyong tinapay kasi halimbawa ang star bread, hindi naman natin paalsahin ng matagal yan. Kasi nga, may, mahirap kainin yung star bread na malambot na, ang nakasanayan kasi ng mga customer natin, star bread na uh, siksik, kumbaga, or sa Bisaya pa'y bantok, ano? O yan talagang dapat yan na. Yung mas sinalang na natin at naluto na, bumibiak-biak pa yung uh, magkabilang gilid sa hiniwaan natin. Uh, yun ang talagang gustong-gusto ng iba nating customer, na ang ating tinapay na aayon doon sa klase ang lambot at uh, tigas nito. Kasi halimbawa gagawa ka ng Sputnik, uh, halimbawa mushroom bread. Tapos si eh, alam naman talaga natin na super uh, siksik talaga ang ating mushroom, ano. Ngayon kung isasalang natin yung alsado na, abay eh, para na yung buns pag uh, kinakain natin. Eh, unlike doon sa paangatin natin ng konti, isalang natin, bibiyak pa yung magkabilang gilid para siyang aangat ngayon, aangat siya ang ating uh, uh, matatawag natin na mushroom. Okay? Kaya, <clears throat> dapat talaga dyan, ang pagbanya natin, wag lang umals bago natin isalang. Although meron naman talagang klase ng tinapay na bago isalang binabanyahan. Meron talaga yan, pero ingat na ingat po tayo. Okay? Sana nakatulong ako sa inyo at uh, maibsan ang inyong problema dyan sa inyong tinapay. Okay? Happy baking!